Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Nagdurusa ako sa pangmatagalang depresyon noong panahong iyon ng aking buhay nang mangyari ang N D E. Ang depresyon na naranasan ko noon ay nagpalakas ng pakiramdam ng kawalan ng pag-asa, at sa aking kawalan ng pag-asa, nanalangin ako sa Diyos na pagalingin ako, baguhin ang aking buhay, at tulungan akong maunawaan kung bakit umiiral ang kasamaan sa mundo. Nakaramdam ako ng matinding pagnanasa na mag-ayuno noong panahong iyon, kaya nagsimula ako ng isang linggong pag-aayuno. Sa ikalawang linggo ng pag-aayuno, naramdaman ko ang pagtaas ng aking mga pandama, at ang aking pang-amoy ay naging napakatindi na talagang naamoy ko ang lahat ng mga kemikal sa mga bagay tulad ng sabon sa pinggan at maging ang mga preservative sa pagkain at gamot. Ang tabing sa pagitan ng mundo ng mga buhay at ng mundo ng mga patay ay nagsimulang manipis, at nagsimula akong makakita ng mga nagbabantang malaanino na mga aparisyon. Ang mga aparisyon na iyon, sa tingin ko, ay ang sagisag ng negatibong enerhiya, at ang kanilang kusang hitsura ay matatakot ako, na nagiging sanhi ng pagkawala ng tulog ko. Nang maubos ang aking katawan mula sa pag-aayuno, ang pakiramdam na parang walang katapusang takot ay nagsimulang lamunin ako, at sa aking kawalan ng pag-asa, ako ay dadaing sa Diyos upang magmakaawa sa Kanya na iligtas ako. Isang gabi, na parang sagot sa aking mga panalangin, biglang lumitaw ang isang liwanag sa kadiliman ng aking silid, at ang liwanag na iyon ay nag-angat sa akin palabas sa aking katawan at nagtulak sa akin sa kadiliman ng isang itim na puyo ng tubig o lagusan. Habang ako ay lumulutang paitaas, naranasan ko ang isang hindi masasagot at misteryosong pagliwanag ng espiritu, kung kaya't habang ako ay tumataas, mas nagiging magaan ang aking espiritu. Sa aking pag-akyat, naramdaman ko ang labis na pagmamahal at habag na nagmumula sa mga anghel at liwanag na nilalang na nakapaligid sa akin, at sa kanilang mapagmahal na presensya, nadama ko na para akong binalot ng presensya ng Diyos. Sa walang hanggang kaharian na iyon, ang kaharian ng kapayapaan, ang mga tanong ng aking puso ay nabubunyag bago pa man ako magkaroon ng pagkakataong bumalangkas ng mga tanong na iyon. Sa larangan ng ganap na kapayapaan at pag-ibig, ako ay naging isa sa pinagmulan ng lahat ng nilikha, at bilang isa sa maningning na pinagmumulan ng lahat ng nilikha, ako nga, ang kaisipang umalingawngaw sa buong kawalang hanggan. Nararamdaman ko ang aking buong pagkatao na sumabog ng walang hangganang pag-ibig habang ako ay naging isa sa lumikha at sa paglikha mismo, at sa karanasang iyon ng pagiging isa sa paglikha, napagtanto ko na ang paglikha mismo ay ang deklarasyon ng pagiging isang walang hangganan at banal na pag-ibig na umaalingawngaw sa buong kawalang hanggan. Napagtanto ko rin na tayo bilang marami ay nagkakaisa bilang isa sa unang pag-iisip at bilang unang pag-iisip.
Tayo, bilang marami, ay nagkakaisa sa isahan, walang katapusang pag-iisip ng Diyos, at mula sa iisang anyo na isinilang ang multiplicity. Sa ating kalayaan sa malikhaing pagpapahayag ng sarili, ang ako ay, ay nagiging kami ay, bago sumanib muli sa iisang estado ng ako ay, habang ang isang uniberso ay nagtatapos at ang isa ay nagsisimula. Tayo, gaya ng marami, ay, sa katotohanan, mga elemento ng isang walang hanggang nilalang, ang walang hanggan at walang hanggang banal na pag-ibig na lumilikha at ito mismo ang nilikha. Mula sa aking mataas na posisyon, nakita ko na ang mismong mga tanong natin tungkol sa buhay ay lumilikha ng buhay mismo, at ang ating buhay at ang ating mga karanasan ay lumilikha ng mga sagot sa mga tanong na iyon. Nakikita at naramdaman ko na ang bawat nilalang at bawat buhay na nabubuhay sa asensya ay isang espiritual na paglalakbay, na ang layunin ay umunlad sa ating kahulugan at pagpapahayag ng pagmamahal. Nakita ko na ang kawalang kasalanan ng ating mga puso ay nabahiran ng mga depektong pangunawa na dulot ng kadiliman, ngunit sa pag-alis mula sa kadiliman, ang ating mga puso ay nagpapakita ng pag-ibig ng mas maganda kaysa dati. Nakita ko na ang iba't ibang paninirahan ng espiritu ay isang pagkakataon para sa paglago at ang kasamaan na ipinakikita ng ating mga kaisipan ay nagsisimula na ngayong maglaho. Nakita ko na tayo bilang isang kolektibo ay umunlad sa paraan ng pagbibigay at pagtanggap ng pag-ibig, at na ang oras ay mabilis na lumalapit na tayo ay lalabas mula sa ating mga cocoons upang maranasan ang buhay mula sa mataas na posisyon ng ating tunay na pagkatao. Bakit ako? Bakit ako ang napili para ipakita ang pananaw ng ating kinabukasan? Bakit ako binigyan ng ganoong regalo? Pagtataka ko. Dahil nagtanong ka, ang sagot na natanggap ko mula sa banal na presensya na parang isang kirot sa aking puso. Sa sandaling iyon ay nagkaroon ng kabuluhan ang lahat, at agad kong naunawaan ang pagiging maagap ng ebolusyon ng bawat nilalang sa buong walang katapusang uniberso. Sa gitna ng banal na presensya, nagsimula akong magtanong, at sa pagtatanong ng mga tanong na iyon nagsimulang lumitaw ang maraming bula ng katotohanan sa paligid ko. Ilang katotohanan ang posible para sa isang kaluluwa o nilalang, tanong ko sa banal na presensya. Mayroong hindi mabilang na mga bula ng katotohanan na konektado sa isang bituin, sagot ng banal na presensya. Habang sinimulan kong isipin ang tungkol sa mga bula ng aking sariling nilikha, ang mga bula ng realidad na iyon ay lumitaw sa aking harapan tulad ng mga pamilyar na kaibigan, at natanto ko sa sandaling iyon na ang bawat bula na aking nilikha ay umiiral pa rin at ang bahagi ng aking enerhiya ay umiiral pa rin sa loob ng bawat isa sa mga bula na iyon. Ng espasyo at oras. Paano sa lahat ng mga bula na ito ay hindi pa rin ako nakulong kapag walang maliwanag na paraan mula sa kanila, tanong ko. Ang bawat bula ay isang kasalukuyang katotohanan na tinatanggap mo, tugon ng banal na presensya.
Naunawaan ko na ang mga karanasan sa buhay ay magdadala sa akin upang lumikha ng isa pang bula, at kapag nag-iwan ako ng isang bula, ang isang bahagi ng akin ay palaging mananatili sa bula na iyon at mananatili dito hangga't umiiral ang uniberso kung saan ito kabilang. Naunawaan ko na ang bawat bula ay may mundo sa loob na kasing totoo ng aking kasalukuyang katotohanan, at ang ilan ay madilim at puno ng kaguluhan habang ang iba ay mapayapa at tahimik. Ano ang layunin ng mga bula na nilikha ko sa mga nakaraang buhay sa aking kasalukuyang katotohanan? Tanong ko sa banal na presensya. Ang iyong kasalukuyang katotohanan ay nagpapahintulot sa iyo na lumikha at kahit na muling likhain ang mga sitwasyon o mga pangyayari na binuo sa pundasyon ng mga nakaraang karanasan o mga nakaraang buhay at ang karunungan na nakapaloob dito. Ang bawat bula, bagamat umiiral ito sa kabila ng iyong kasalukuyang kamalayan, hindi sinasadyang nakakaimpluwensya sa iyong kasalukuyang katotohanan. Ang mga bula ng nakaraan o mga nakaraang buhay ay bahagi pa rin ng iyong sarili, at ang bawat bula ay kumakatawan sa isang facet ng iyong kasalukuyang sarili, paliwanag ng banal na presensya. Ilang buhay o pagkakataong umunlad ang ibibigay sa akin, tanong ko sa presensya ng Diyos. Walang katapusan ang mga pagkakataong ibibigay sa iyo. Ang mga bula ng realidad, o mga bula ng kalawakan at oras, ay sa huli ay mga lugar upang matuto, at nakakaranas ka ng ilang makalangit at ilang malaimpyernong bula, na lahat ay sumasalamin sa katotohanan ng iyong paggawa, tugon ng banal na presensya. Bakit may mga nilalang na, habang buhay, lumilikha ng mga bula ng kadiliman, tanong ko. Ang malayang kalooban ay ang tanging paraan para sa wakas ay piliin ng isang kaluluwa ang pag-ibig, bagaman ang ilan ay hindi pipili ng pag-ibig kahit na pagkatapos ng maraming buhay. Dahil pinili mong muling magkatawang tao dahil sa pag-ibig sa isa't isa, sa kalaunan ay babaguhin ng pag-ibig kahit na ang mga kaluluwang nalulumbay, tugon ng banal na presensya. Nakita ko kung paano tayo sama-samang lumikha ng isang bagong uniberso at kung paano pinagsama ng ating pag-ibig ang uniberso na iyon. Ipinakita sa akin kung paano sa kalaunan ay maglalaman ang bagong uniberso ng maraming kalawakan na magkasama nating nilikha. Nakita ko ang gitnang araw ng isang kalawakan bilang isang portal sa Diyos o sa ating bagong langit. Nakita ko na ang mga planeta ng bagong uniberso ay natatangi at nagbigay sa amin ng napakaraming pakikipagsapalaran, ngunit ang aming pangunahing planeta, na mas malaki at mas maganda kaysa sa Earth, ay ang aming tunay na tahanan. Nakita ko na tayo ay maninirahan sa mga kaharian, at ang bawat kaharian ay isang araw na paglalakbay. Sa isa sa mga kaharian ng aming bagong planeta, nakita ko ang aking sarili sa hinaharap at narinig ko ang aking sarili na nagsasalita ng patula, sa isang wikang ipinahayag ng napakaganda na para itong isang kanta. Sa pangitain ng ating bagong planetang tahanan, nakita ko na itinuturing natin ang isa't isa bilang walang kamali-mali na nilalang at bilang mga nilalang na may mga alaala ng kagandahang naranasan sa ating mga nakaraang buhay.
Nakita ko na naranasan namin ang pagkakaisa sa isa't isa at isang malalim na pagpapahalaga at lubos na pananalig sa isa't isa batay sa likas na sakripisyo na ginawa namin para sa isa't isa sa aming mga nakaraang buhay. Nakita ko na ang bawat tao ay ang aming pinakadakilang soulmate, na kami ay nagbahagi ng napakalaking pag-ibig, at na kami ay walang lihim sa isa't isa. Habang minamasdan ko ang hinaharap na ito, naaalala ko na halos hindi ko mapigilan ang aking mga damdamin at ang pagmamahal na aking nadama. Nakita ko sa hinaharap na walang kamatayan at ang bawat planeta ay parang langit sa lupa. Nakita ko na lilipat tayo sa pagitan ng mga planeta, na nagpapahintulot sa ating mga kaluluwa na umunlad sa bago at kapanapanabik na paraan. Bumisita ako sa mga planeta ng bagong uniberso upang maranasan ang kakaibang kagandahan ng bawat planeta. Ang baybayin ng isang planetang binisita ko ay may maputlang pink na buhangin na may batik-batik na may kumikinang na maputlang dilaw na buhangin. Sa planetang iyon, nakita ko ang malalawak na karagatan at ang pinakamagandang bahura. Habang nakaupo ako sa dalampasigan at tumingala sa itaas, nakita ko na ang kalangitan ay naiilawan ng isang madilim na lilang bituin, na nagbigay ng mainit na liwanag na pumuno sa abot tanaw ng isang maputlang lilang kulay, isang kalangitan na mas maganda sa gabi kapag nagawa ko, para makita ang mga bituin. Handa na akong magpahinga ng isang panahon, at binigyan ako ng pagpipiliang bumalik sa pinanggagalingan ng liwanag. Hindi ko nais na matapos ang aking karanasan sa bagong sansinukob, ngunit nasa sabik akong makita muli ang aking mga mahal sa buhay. Mula sa malayo, nakita ko ang bagong uniberso na lumago kasama ng mga bagong bituin at solar system, lahat ay konektado ng ating liwanag. Nakita ko na ang bagong uniberso ay hugis tulad ng isang orasa, na ang isang panig ay ang kasalukuyang uniberso na ating ginagalawan ngayon, ang kabilang panig ay ang ating bagong uniberso, at ang bawat panig ay pinaghihiwalay ng dakilang ako.